Hey mga boss, welcome back at may gagawin tayong amplifier Sakura seven three five. So ang problema niya ay may D C out yung itong channel na to. Muntik na. Muntik nang madisgrasya dito yung speaker ko na pantisting. <laughs> Buti naagapan ko agad kasi pag suksok ko ng gano'n ng ano, kumislap tapos umugong yung speaker ko. Yung pala mayroong D C out dito. Nagtaka ako bakit may D C out eh. O, bakit siya nagkaroon ng D C out na dapat ano, nagpa-function yung O C P niya, hindi dapat magsi-switch yung relay. So papakita ko sa inyo mga boss. So ayan oh. Pag on natin, naka ano agad yung voltahe, parang nakadirekta yung relay. Ayan. So ayan siya mga boss, naglalaro yan. Naglalaro. So mapapansin nyo may D C out siya na ano, unstable. So tingnan natin sa kabila, yung kabilang channel. So yung kabila wala, itong isa lang talaga yung meron. Ayan. fifty-six volts. Okay, buksan natin tapos tingnan natin. Na-check up ko na to. At ano, uh, tinisting ko kasi to nung nandito pa yung customer, kaya binuksan namin, pinakita ko yung kung ano yung naging problema. So ipapakita ko sa inyo ngayon, bubuksan natin to. Nabuksan namin mga boss, ganito yung nakita ko, ayan oh. So kitang-kita na yung ebidensya bakit nasira, ayan. Ayan, yan yung problema niya. So natuluan siguro dyan, sabi ng may-ari nga, baka sabi niya, sabi ko, uh, nabasa siguro to, sabi nila, oo, baka natuluan kasi nilipat daw nila ng pwesto to. Ayan oh. Uh, kinalawang yung area na yan. Kailangan kalasin natin tapos linisan natin. Saka natin kakabitan ng pyesa. Titingnan din naman natin kung ano, meron doon sa kabila. Di ba mga boss, uh, itong re-, uh, recently lang may ginawa din tayong Sakura na seven three five U B na nangyari naman sa kanya ay mga pihitan lang sana, tapos nung kinalas ko to, saka ko nalaman na may sira din pala yung transistor. So ngayon, kalasin ko muna tong board tapos uh, tawag dito, palitan natin tong mga pyesa tapos linisan na rin natin. Ayan mga boss, uh, nakalas na natin at kinalas din natin yung pan na ayan, sobrang linis. Madumi na yung pan, malinisan na lang natin yan. So ito na nga ang problema niya. Ayan. Kinalawang na, nabasa siguro. Pero dito sa part na to, may mga kinalawang din na paa ng ano, kung isusum natin yan, oh. So makikita nyo sa paa ng mga ano, kinalawang din siya, oh. Kaya i-double check natin yan mga boss. Kasi dito talagang obvious na obvious. So ayan, oh. Pati dito ata, oh. Ayan, oh.
Kinalawang yung pyesa. Ay, ayaw mag-zoom. So ayan, kitang-kita naman siguro, hindi ko na kailangan ipaliwanag pa. Aha. So kinalawang talaga siya. Eh. So palit ng mga kinalawang, din testing, may namatay pang ano, gagamba. Okay. So ngayon mga boss, ah, uh, check muna natin yung relay kasi duda ako ito yung ano, ito yung silaw naman ng ano natin, no. Ingat nga natin ng konti. So ano ba? So ganun pala dapat, hindi. Ayan, dito natin patungan. So ito yung isang relay. Papaliwanag natin. Ito yung isang relay niya, tapos ito naman yung isa. So anong nangyari, uh, bakit siya may D C out agad? Dapat kung may D C out, hindi tatawid dito kasi hindi magsiswitch yung relay. Anong nangyari mga boss, nag-short siya. Itong isa, good naman, wala, wala siyang ano. Dapat kasi mag-on lang yan kapag gumana na yung amplifier. Tingnan nyo. So nag-short, nag, eh, ah, nag-short, hindi siya nag-short. Pero itong kabila na kinabitan natin, ayan, shorted na siya. Okay. Ibig sabihin mga boss, itong relay na to na isa, nasira na siya. Nagdikit na yung contactor niya. Akala ko sa mga power amp lang nangyari, dito din pala. Kaya nagtataka ako kung bakit ano, bakit uh, nasukat ko agad dito yung D C out, yung pala yung relay shorted na. Yung contactor mismo, yung pinaka parang switch niya sa loob ang nag-short. So kakalasin natin yan mga boss. Ito na yung pinaka mga pyesa niya. Ito ibabalik ko kasi okay pa naman pati yung malaki. Yung maliliit lang ang kinalawang, ayan oh. So dito yan, isang channel pa lang yung nakalas natin. Isusunod natin yung kabila. Ito muna, lilinisan natin tapos ano, uh, kabitan natin ang panibagong pyesa. Okay? So after nito magtesting tayo. Hindi ko na ipapakita yung pag ano dito, pagpalit ng pyesa kasi same scenario lang naman ng ganyan mga boss. Mga transistor lang naman. Tapos yung relay pala, titingnan ko kung meron pa ako. Ilan ba yung nabili ko nun? Dalawa lang ata. Patay tayo dyan. Sige, try ko na lang maghanap dyan sa ano ko, stock ko. Okay mga boss. Dit mga boss, ah, ginagawa natin. Ito na. Ah, Tawag dito, andito na yung mga pyesa, ayan. Mga pinagpalitan natin. So lahat ng transistor, uh, both channel, pinalitan natin kasi zoom natin para makita. Uh, minsan kasi nababash din ako dito eh. Pag may konting kalawang pa daw, kiskisin lang. O baka kaya pa yan ng linis-linis pag mga ganito. Yan. Siyempre, ito baka kaya pa kiskis ito. Yan, mga ganyan. May konting kalawang yan sa puno. Ayan o. So, ang ginagawa ko dito naman eh, mura lang naman yung transistor para sure bulan ang gawa at saka less hassle. Katulad nito, grabe ng kalawang. Less hassle na, palit na tayo para ano, para sigurado yung trabaho. Eh, mahirap na mga boss mabakjaban, lalo na kung ang customer nyo ay, uh, lalo na itong mga customer ko, nasa ano, nasa malalayong lugar. Buti sana kung kapitbahay ko lang to at saka willing naman magbayad. Eh, ba't pa natin titipirin? Eh, kung may pamalit naman tayo, palitan natin para sigurado. Kaya ayan. Yung sa relay naman, nakahanap ako ng ano kasi naubusan ako ng ganito. Buti nakahanap ako ng old model na ganitong style na twelve volts din. So mas maganda pa to kasi mas original. Yung mga dito ko nakuha yan, oh, yung mga stock ko dati. Ah, ito yung shorted na relay. Yan. Okay. So mga boss, uh, update ko lang kayo pag ano, uh, natapos na to. Okay mga boss, so ayan, uh, ito yung tester natin, nakaabang na. Diyan, nakapasak dyan, naka D C in range na rin tayo sa D C. Nakadaan ng test bulb yan. Then subukan na natin i-on. Tapos abang tayo sa ilaw, ta pagkatapos sa ilaw, punta agad doon sa ano para makita natin kung may D C pa. So una natin. Yan, umilaw saglit. Dito tayo, wala. Oh, wala. So yan lang yung D C out niya. zero point zero zero one one. Okay na yan, umilaw na. Then malamang uh, malapit na tong maging okay. Uh, testing tayo. Kabit ako ng speaker. Saglit lang, i-prepare ko lang mga boss at yung effector wala pa pala. So ayan na yung speaker, dalawa. Tapos yung audio natin, effector. I-power on na muna natin. Volume natin. Yun lang, may problema pa mga boss. Parang kumakaluskos pa yung speaker. Audio tayo, audio. May problema pa oh. So alin yan? Yung isa kumakaluskos. Yung isa naman, naglalaro yung speaker oh, parang may gumagalaw oh. So may problema pa to mga boss. Ayan oh. So gawin natin, tanggalin ko muna tong effector loop tapos tingnan ko kung ganun pa rin yung reaction niya. Okay? Magapak.
Tanggalin muna natin tong ano. Madadali yung ano. Ulit tayo, ulit. Kung wala siyang ano, epekto, okay. Tahimik. So, ang problema niya, yung audio signal na galing dito sa harapan ang kumakaluskos. Kasi tahimik na nga yung speaker na kinabit natin eh. Ayan o. So, mag-audio trace tayo dito mga boss. Sana ba yung out, R out at saka dito tayo mag-i-inject ng ano, audio tracer. Titingnan natin kung ano, ah, ano nangyari dito. Kasi pag kinabit yung ano, saka lang may kaluskos. Okay, off tayo. Saglit lang, hanapin ko yung pang audio ko. Mga boss, oh, try natin dito maglagay ng ano. Ayan nga oh. Okay. Yung isa naman may problema yung ano. Parang may D C out din yung isa. Teka lang. Ilagay nga natin yung tester natin. Duda ako dito ah. So try natin sukatin. Wala, wala yung isa. Yung isa kasi pag ininjikan ko ng ano, meron oh. So may problema din yung galing sa input. Kausapin ko muna yung may-ari nito para maano natin, ma-troubleshoot natin. May problema pa dun sa harapan. Okay. So saglit lang mga boss. Okay, tuloy tayo mga boss. Ang nangyari, naputol, nag-overheat kasi yung cellphone ko. So dito muna tayo mag-inject. Ayan, malinis naman ang tunog niya. Okay. Wala. Wala. Ano nangyari? Nawala yung audio natin. Nawawala, wala. Nawawala, wala yung audio natin. So dito may kaluskos pa rin. Tapos dito nawala yung audio. Humina.
Wala mga boss, nawawala. So nawawala-wala yung audio niya, pero dito sa output, kaluskos pa rin. So kailangan kalasin natin tong pinaka board niya para malaman natin. Patayin ko muna para makapagpahinga yung okay, mga boss, kinalas muna natin doon at titingnan natin dito sa ano. So ito yung pinaka input niya. Ito yung sa A at saka sa B. Tapos ito na yung output niya. Tatakbo dito, dadaan dito sa in out, tapos lalabas dito. Ito yung lalabasan nila, yan. So saan ba galing itong ano na to? Papunta yan dyan sa yan, sa M P three input na yan. Pag naglulos yan, nawawala-wala din yung audio. Tapos yung pinaka-output naman ay itong dalawa. Kung susuriin naman natin yan, papunta yan dito sa I C na to, yan. G R C four five five eight pati to. Ayan. So anong nangyari dito, nawawala-wala din yung audio, kaya kailangan hanapin din natin. Kasi nag-inject tayo dito, nawala. Eh, galing lang naman dito ng selector yan. Kaya i-check natin yan mamaya. Tapos, uy, may napansin ako mga boss ah. Ayun, may ayan oh. Nakikita nyo yan mga boss. Minsan mahirap ayusin yan pag ganyan. Ah, nagkaroon na ng tawid. Tumawid na yung pinaka ano niya, corrosion oh. So kailangan ma-double check natin yung mga pagitan ng mga pyesa. Ayan oh. So linisan natin yan mamaya. Okay, balik tayo. Atras muna natin. Isa-isahin natin yung mga ano dito, baka nagkaroon na. At saka parang may mga loss na rin yung ano, oh. Kung mapapansin nyo. Resolder na lang natin yan. Kahit dito napapansin ko yan oh. Aha. Ayan. Ayan pa, parang may ano pa dyan oh. Wala. Parang may corrosion pa. Ayan oh. Okay. So saan na yung papunta? Balik tayo dito. Kailangan manginig yung kamay ko. Ayan. So from dito, ito yung output niya. Lalabas dito yung dalawa, tatakbo dito. Tatakbo dito, dito yan. Pupunta yan dito. Saan papunta yung wire nito? So papunta yan dito sa volume. Ayan. Asan yung volume? Ito sa kabila. Ayan. Ayan. So isa-isahin natin yan. Baka mamaya may problema din dyan. Okay? So try natin uli mag-audio trace. Saan ba natin to ilagay? Saan ba yung may ano dito? May hinang sa ground ito. So audio trace tayo uli.
Okay, saksak natin uli. Wala sana magdikit o anong pa man. Okay. Okay, dito tayo magsimula. Okay. Okay, ito ground to, wala to. So dito, check tayo. Okay na. Pero may konting ano, parang may ano. Yan. Okay. Check natin dito. Yan. Itong papasok. So papasok yan. Saan ba papasok dito? Check nga natin. Ayan, volume out, volume ano. Ano ba to? So isa-isahin na lang natin yan mga boss. Ayan pa oh. Okay. Nakita ko na ang problema kung bakit nagkakaluskos. Minsan meron, minsan wala. Ayan oh. Ayan. Zoom natin. Ayan, yung isa pa. Tingnan natin yung iba. Aha. Dito, wala naman. So isa-isahin na lang natin to mga boss, pati doon sa ilalim. Uh, blurred na. So nakita na natin yung pinaka problema. Okay. Okay, isa-isahin natin yan. Ang dami palang mga corrosion. Ang daming mga corrosion sa board. Ayan oh. Ayan. Sa kabila pa. Ayan. Tapos dito pa. Ayan. Ito pa. So yun pala ang problema niya mga boss. Linisan ko muna at update ko kayo mamaya. Mga boss, tinignan ko din tong likod. So dito rin pala oh, tingnan nyo. May problema din siya, ayan oh. Yan, dami nating lilinisan. Pati yung switch linisan natin. Ano ba yun? Dumidilim yung ano ko. Okay. Ayan oh. So update ko kayo mamaya mga boss. So ayan mga boss, nakiskis na natin at ayan, nilagyan na din natin ng electrical varnish para yung kiniskisan hindi maulit yung pag-corrosion dyan. Yan. Pati dito, yan. Okay mga boss, uh, patuyuin ko na lang yun, tapos testing uli. Mga boss, so tuyo na siguro tong kinabit natin o nilagay natin na varnish. So try na natin kung ano nangyari. Ayun. Sukatan pala muna natin kung may D C out pa yung output.
Ayan. So wala na, zero zero. Check na natin, on muna natin yung audio tracer. Check muna natin yung ano natin. Yung audio natin yan. Okay. So check natin dito kung meron na. Volume, naka-off ang volume. Meron ba dito? So naglulos to. Papalitan pa natin tong ano, naglulos. Volume, may tama. May tama yung volume. Walang audio kabila. Check natin yung ano dito kung pantay. So dito. So mga boss, ang ano, wala na siyang D C out. Okay na yung audio niya. Ah, ano na lang ang problema natin dito, yung mga potentiometer na lang na may tama. I-check ko na lang isa-isa o kaya palitan ko na lang para sigurado. Okay. Okay mga boss, so okay na yung ano, wala nang ano, wala nang D C out yung output niya. Wala, goods na. Potentiometer na lang i-check natin, patayin ko muna. Kasi mukhang may tama na yung mga potentiometer nito. Natin isa-isa. Saan ba yung connection nito sa potentiometer ito? So, check ko isa-isa kung okay pa yung resistance. Gamit tayo ng, ay, masilaw. Ayan. Gamit tayo ng ano, parehas pa reading nila. Ay, lipat tayo ng resistance. Sinagad ko muna lahat. Sagad natin lahat. Yan. Sagad natin lahat. So, wala na. Patay na. Wala, halos wala na. Mega ohms na yung reading nyo.
Okay mga boss, operation palit potentiometer talaga to mga boss. Ah, dito sa tone tinis natin, ah, nakasagad na siya. So dapat pag nakasagad, may reading pa rin yan. Kahit sabihin natin, kahit sabihin natin na ano, kasi may, may makukuha ka pa rin yan fifty K kahit naka-off siya eh. Dito ang may reading o nine meg, tapos sa kabila tingnan natin. Oh. So nine mega ohms na yung reading niya. Hindi na siya normal. At may mga kalawang na rin yung ano, hindi na kaya ng linis to. Palit talaga yan. Okay. So mga boss, ah, update ko na kayo mamaya. Magpapalit na lang ako ng potentiometer. Tapos actual testing natin. Mga boss, update tayo. Tinanggal ko na lahat ng potentiometer. Sa mga gusto pala mag-D I Y, ito na yung guide. Kung gusto nyong ano, ah, mag-D I Y na kayo ang papalit ng potentiometer, kung kaya, sa tingin nyo kaya nyo naman, sige go. Ah, bibigyan ko kayo ng ano para hindi na kayo ano, kumbaga bago nyo kalasin, eh, may naka-ready na kayong pyesa. Paano? Ganito. So sa potentiometer, ang bibili nyo ay ah, anim na piraso na twenty K na anim ang paa, yan. At saka maiksi dapat ang shaft. So wala tayong mabibiling ganitong style, dapat ganito na lang ang bibili nyo, maiksi. Ah, maiksi po yan. May isa niya na medyo mataas ng konti, yung medium shaft. Ito yung short shaft na maiksi. Yung main volume niya naman ay fifty K na short shaft. So meron po niyan kasi meron tayong ano, oh, meron tayong pamalit diyan na short shaft. Ito rin yung mga short shaft ko din na ano, na ano, meron diyan, meron ako. Andito yung pamalit ko sa kabila. Tapos fifty K sa main volume. Tapos one hundred K na short shaft. Puro maiksi po yung shaft nito dito. O yung pinakapihitan, yan. one hundred K, tatlong piraso po yan. Tapos yung fifty K ay na anim ang paa. Anim ang paa din pala ng ano, one hundred K. Ayan, tingnan nyo na lang. Ayan o. So dito naman sa fifty K ay apat na piraso na short shaft pa rin. Tapos isang fifty K na tatlo lang ang paa or mono. Yan, sa mga gustong mag-D I Y, yan po. Yan mga boss, uh, magsa-sound check tayo pero gabi na, mahina lang yung pa-sounds natin. Ayun yung speaker sa taas. Tapos, try natin yung ano, mic. Hello, sound check.
Natin ito.
Hello, hello.
Okay.
Hello, hello.
Yan, okay.
Sound. Hello, sound check. Hello, sound. Hello, hello. Okay. Adjustin natin yung repeat. Hello, sound check. Hello, hello. Sound check. Hello.
Okay. So ayos na. So finalize na lang natin to bukas mga boss, at gabi na. Ay, hindi tayo makapagpa-sounds. Assemble na lang natin to. So nauwi rin talaga sa palit potentiometer, hindi kaya ng linis-linis lang eh. Uh, ginawan ko naman ng paraan, nagtry ako na ano, para makatipid yung may-ari kasi mukhang in, sa estimate natin hindi aabot yung budget niya, kumbaga ano eh. Pero hindi talaga kailangan ano eh, palitan natin para tumunog na maayos at hindi masakripisyo yung ano, yung tunog. Kasi kung titipirin natin tapos wala naman sa ayos yung tunog, wala rin. Walang kwenta rin yung pagtitipid kung hindi halos hindi mo rin mapakinabangan yung amplifier. Kaya ginawa na lang natin kasi nasimulan na natin. Okay? Bukas na lang ulit mga boss at testing lang to.